Masay na. Marabi itong asundre o. O, oh, awala na ninyo. Ah. Ah. Wow. Marap. Kaling Ah. Marabi, suporta dyan. Wala kayong tawahan. Mahal nyo ka, Tomas. Nang nyo, suporta kamay. Marabi. Pintoy Ram na Bunturan Alrian Constantino na nagdukol ra jud sila oh na palo ka Sa diro Ah bio Na palo nga motor ni Alrian Bro Ah mapsan jud ni ba Dili pa magkakuha ng isa oh kay Pikiman, man. La. No, no, no. Patay na pod. Ba, no, sigir ka ang motor ni Eldren Constantino ha. Oh, na kinukuray ninyo kalapi, turan niyo kalape, oh. Tara. mapsa diri siya karon. Ah. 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 Abe, Anisa, maralag wala ba ako eh. Nagitindog na na yung motor niya. Kaya iwa na katungas. Problema na siya. Sa awal magtumas. oh tungas. Mara oh. maralag wala ako. Grabe. dul. Wala, binanatay po niyo. Mantuman po niyong duha oh. o. Mantuman po niyo sila. Nag-ilog sila sa third sila ang third Dili ni ba sa pasta diri mga kaistar tong asunyo yun ni kayo Wow oh. oh, ay, ano no? oh, kay oh. Ah ayo ay. betoro Oh pulot Todo tas lapok Todo tas lapok pre Na lalayan jud Na bisan sa asun paisa diri oh Wow Na lalayan jud ila Saya kira ke Motor Nel Drian mau ke Istaro Mau nabarin keabsahan Jogja Jadi Jogja ya, timpo karun Oh patahin ini bodoh Wah Publik lima Jogja Motor Kayak patahin ini usol may kuha na na niyan usol patay lang ang kurinti maraming kuy-kuyo malalayan yung kuy-kuyo sa napit mo kuha okay. agit 你好。